Have a blessed day po ulit, mga ka-59, and kamusta po? Ano po yung ating mga trabaho po natin? Okay po ba? At sana po maging maayos po ang lahat. Okay po, sasagutin ko po yung tanong ng isa nating followers about po doon sa ano daw po ba ang magandang basahing books para ma-enhance or ma-upgrade po yung pagiging isang leader po natin. So yun po yung napakagandang tanong na kung minsan ninineglect natin, akala natin pag officer na tayo eh kayang-kaya na. Kaya minsan maraming lalong napapamali yung kanilang pinuntahan kasi hindi nila naakmang mahawakang maayos kung ano yung title na ipinagkaloob sa kanila or napunta sa kanila. Iyon ay hindi po yan ipinagkaloob ng kusa, kumbaga ipinagkaloob yan kasi meron po tayong credibility or meron tayong performance na kaya natin na-achieve po yun na maayos, kaya po napunta tayo kung ano yung position natin. So bilang a good leader, ano po ba yung books na dapat basahin? So napakaganda pong ano yun. Kailangan po talaga nananaliksik pa rin tayo. Kaya yung sinasabi niya sa akin, tinatanong ba yung magandang book. So ako po, kaya po ako nalilinang, naaayos po yung hindi naman sabang perfect, ano po, wala namang perfect. Eh doon ako kumukuha kasi po sabi nga, kung ano ka ngayon, ano ba yung books na binabasa mo? Diba? So to become a good leader, kailangan po more on self-help. Kailangan po yun. Ito po yung mga books na binabasa ko. Ito po yung para makatulong din, na which is ito yung malaking nakakatulong sa akin. So una po, syempre, yung books na binabasa ko, yung Eat That Frog by Brian Tracy. Ito po yun. So maganda po yung books na to. Dito nyo mababasa yung mga, makikita nyo yung maliliit na bagay na akala natin maliit lang or kaya pala nating yung mga problema na dumarating, eh kayang-kaya nating lampasan kasi may mga pamamaraan. So nandito po yun, maganda po yung books na to. Pangalawa po is ito po, Be Yourself. So kinakailangan bilang ikaw, ano ka, sino ka, kilala mo yung sarili mo. Sabi nga, no, who knows yourself rather than you. So kailangan kasi ano man pinakamalaki po nating puhunan or capital sa buhay natin, kahit ano pa man po, kahit sino, is yung sarili po natin. At the end of the day, tayo pa rin po magsusolusyon yan. Tayo rin yung mag-handle. So dapat, napakahalaga po na yung sarili po natin, ibinibigyan natin ng paglilinaw at pag-improve. So ito po yun kay John Mason. Sa mga books po ni John Mason, talagang gaganda. More on self-help po siya. So, Be Yourself, nandiyan po, makikita niyo po lahat yan. Meron pa po akong books ni John Mason, nasa baba lang po eh. Nandun po kasi sa kung ano, so maganda rin po niyo yung The Power of You. So yun din po yun, maganda rin po yun na napakalaki pong Isang kasangkapan bilang tayo kung paano tayo mag-grow kasi tayo nga pinag-handle bilang isang leader. So, kailangan ma-motivate natin yung sarili natin, ma-handle natin ng tama, ma-sustain natin ang mga kaalaman para ma-handle natin yung mga tao po natin. So, next po na books na meron po ako na nabasa ko is The Magic of Thinking Big. So, kasi ito po more on mga, kaya ano po yan, ang author po niyan si David Schwartz. Napakaganda po kasi po yung pag-iisip po na sobrang lawak, yung pagninilay-nilay mo, ang laking tulong po eh. Kasi makikita mo doon ano yung gusto mong maging. So, di ba, yung meron kang goal eh. So, napakaganda po ng books na to. Hindi ko na po masyadong i-ano, ibibigyan ko lang po kung makakatulong po sa inyo. Grab the book po, napakaganda. And then, meron pa po akong books yung Think and Grow Rich. Hindi more on to lang na yumaman ka or what. Kasi po kailangan payamanin din. Hindi kasi pag sinabing rich, puro pera. Hindi po eh. Sa kaalaman, skill, pag-handle ng tao, isa pong kayamanan yan pag kaya natin i-handle. Sabi nga, priceless po yan. Kaya nga, Think and Grow Rich. Po. Next po is The Seven Habits of Highly Effective People kay Stephen R. Covey. Siya po yung author. Maganda po ito. Andito po talaga yung talagang paano ka magiging effective. Ibig sabihin, kahit sino tayo makasalamuha mo, kay ranking file, kay mas mataas sa yan, kay subordinate mo yan, makahandle po sila ng tama. Pag nabasa po yung books na to, mayroon po siya mga idea, mga pamamaraan kung paano po natin i-handle yon. Of course, ito po siyempre, kaya alam niyo na to yung The Power, The 48 Laws of Power. Diba? Ito po yun eh, kay Robert Greene. Sobrang ganda po ng books. Ito po yung mga kung paano mo i-handle yung sarili mo sa mga bagay-bagay, lahat po nandito. So, basahin na lang po natin. Next po is The Power of Habit. Siyempre po, di ba yung habit natin, nagiging character natin yan. So, magiging tayo na yan pagka yan talagang ginagawa mo. So, doon ka na sa tama. So, dito po yun. Pagka ano yung mga ginagawa mo, gusto mo umasenso sa buhay, sa pagiging leader. So, gagawa ka ng paraan. You buy books na talaga nakakatulong sa'yo. Kasi nga yun ang gusto mo na eh. Di ba nagbabasa ka na kung paano mai-enhance yung sarili mo. Kung dati, nung ikaw playing card pa lang, mahilig ka sa umatak-atak niyan, mga ML, hindi po masama yan kung talagang enhancement lang yan para mag-alis ka ng stress sa free time mo. Pero kung nasa trabaho yan pa yung ginagawa mo, medyo hindi na po parte ng leadership po yan. Ano po, kailangan nababago na po yung pamamaraan mo. Paano yun? Yun nga, nagbabasa ka na, nanaliksik ka na, tinutulungan mo yung sarili mo. So ito po, maganda po yung books na to. Next po, isa kong nabasa na rin is yung Atomic Habits. Ito po yung Atomic Habits, sabi napakaliit lang niya, pero pag napabayaan mo siya, sobrang laki po na magiging impact sa sarili mo. Kaya yung maliliit po na bagay sa leader na akala natin, leader ako eh, officer ako eh, entitled ako dyan eh. Pero hindi po natin alam, yun po ang laki po ng impact sa atin pag Na hindi tama, i-handle natin po yan. Kaya kailangan po sinusuri din yung sarili po natin. Ibig sabihin po eh, kine-check din po natin yung sarili natin. Hindi po pwede nagko-correct lang tayo ng subordinate natin, ng tao natin. Minsan mag-isa tayo, isipin natin sa natin, ano ba yung mga pagkukulang ko? Ano ba yung mga ginagawa ko na alam ko namang mali? Sobrang higpit ba? Hindi na ba makatao yung ginawa? Binabalance po natin yun. Kaya po by means of this po, makikita po natin yan. Ano po? Next, syempre po, yung books din po ni Raymond S. Domingo, yung tinatanong Juan Disiplinado. Kasi di ba dati Juan Tamad eh, lagi mga binabasa eh. So Juan Disiplinado na. Kumbaga dapat aware na tayo sa mga bagay kung ano man, especially sa usaping pananalapi. Kailangan din po ang officer marunong din po dyan. Dapat po lagi tayong meron, hindi yung officer ka na umuta ka pa sa kasama mo, sa subordinate mo, so hindi po maganda. Pangkape lang hinihingi mo pa, binabakan. Dapat po walang tayo. Dapat tayo na po yung nag-guide sa kanila, no, kung ano yung meron tayo, tayo na yung tumutulong. Kasi syempre, ang officer may allowance yan. Ano ba naman, ikaw naman magbigay sa kanila, hindi laging ikaw, di ba? Kasi as a leader, dapat po, andito tayo to serve, hindi tayo para pagserbisyuhan. Like Jesus, God to us, di ba? Diyos na siya, pero ang pumunta siya sa lupa para maglingkod, di siya para paglingkuran natin. Kaya sabi nga lahat pwede niya nang gawin. Pero bakit siya bumaba? Para tayo paglingkod. So, ganoon din po tayo. Maging leader tayo para iserve natin yung mga taong nasasakupan natin and most is yung ating client. Siyempre, pag maayos yung tao tayo mag-handle, pati sa client natin, how much more yung agency kung saan tayo naroon, mas higit na sila yung makikredit kasi naandun tayo, di ba? So, napakaganda po ng books. Of course, siyempre, sabi ko nga, kung gusto po natin umasenso sa buhay, talaga namang kailangan ng officer marunong sa usaping pananalapi nang hindi nasasangkot sa mga, siyempre, pag officer, andyan na yung officer yan, bigay na ganyan po. So, grab the copy po yung Rich Dad Poor Dad. Ano po?